Ano ito? Marami na siguro sa atin ang nakarinig ng mga tinig na ito. Sa Visayas, tinatawag namin itong kwi. Pero alam niyo ba kung ano ang itsura nito? Tara at samahan niyo akong pakinggan ang mga kwento ni Lolo. At sa hindi pa po nakasubscribe, sana po ay suportahan niyo ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe, like at comment. Ang istorya na ito ay hango sa totoong pangyayari. Isa ako sa palaging nakarinig sa nilalang na ito. Pero hanggang ngayon ay di ko pa ito nakita sa personal. Kaya nagtanong-tanong ako sa mga matatanda sa aming lugar. Base sa aking nakausap, ang nilalang na ito ay hindi katulad ng wakwak o aswang. Ito ay lubhang mas mapanganib. Sila ay nabibilang sa hanig ng mga engkanto. Isang tao lang sa aming lugar ang nakakita nito. Kwento niya ang kanyang nakita ng panahon na iyon. Bata pa lamang siya ay palagi siyang kasama ng kanyang mga pinsan na mag-araro sa bukid. At doon na rin sila matulog tuwing gabi sa kanilang kubo. Kabilugan ng buwan nung gabing iyon, maaga siyang natulog dahil sa sobrang pagod. Ang kanyang mga pinsan naman ay nagkukwentuhan at nagpa-practice kung paano manligaw. Di na niya namalayan ang oras at nagising siya ng hating gabi. Tulog na din ang kanyang mga pinsan ng oras na iyon. Lalabas sana siya ng kubo pagkat naiihi siya. Nang biglang may isang malakas na pagaspas ng pakpak at malakas na tinig ng kwi, tumindig ang kanyang mga balahibo at lumakas ang tibok ng kanyang dibdib pagkat alam niyang nasa paligid lang ito. Rinig na rinig niya ang mga apak ng mga paa at parang nagmamasid lang sa kanila. Silang tatlo lang ng kanyang pinsan sa kubo at wala din silang kapitbahay. Ang pader naman sa kanilang kubo ay gawa sa kawayan, kaya marami itong butas. Sinilip niya ito at doon niya nakita ang isang kabayo na may pakpak at may nakasakay na tao na nakasuot ng hood at hindi mo makita ang mukha niya. Nag-ikot-ikot lang ito sa kanilang kubo at pagkatapos ay umalis din ito. Ginising niya ang kanyang mga pinsan at sinabi niya sa kanila ang kanyang nakita. Mula noon ay hindi na sila na magpagabi at matutulog sa kanilang kubo. Salamat po sa inyong pakikinig. At sa hindi pa po nakasubscribe, sana po ay suportahan niyo ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe, like at comment. At makikita-kita ulit tayo sa sunod na video. Salamat po.